Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Nasa taas siya mga kabusing sa ganitong puno. Oh. Ayan. Ayan ang gagamba, may kinakain pa. Yun mga kabusing. May kinakain siya nasa taas. Gandang gagamba. Ayun. Ayan siya mga kabusing. Oh. Hindi masyado makita kasi ayun. Nasa taas. Paano natin yun ma kuan mga kabusing? Subukan natin. Ayun. Ayun ang gagamba, may kinakain pa. Okay, kunin natin mga kabusing. Nasa malayo. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Nasa babaw pa rin mga kabusing. Ayun. Tingnan natin. Ayun ang gagamba. Nasa malayo mga kabusing. Kunin na lang natin. Okay. Nasa malayo. Na mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Tala siya mga kabusing. Ayun. Tala, nasa malayo pa rin. Ayun. Gandang tala. Ang haba pa ng galamay niya mga kabusing. Yan, nasa anong tawag na puno to? O, halaman to. Dito lang siya mga kabusing. Oh. Tala. Ayan. Hindi tayo makapagsampung sa likod kasi masukal doon. Okay, kunin na lang natin mga kabusing. Gandang tala oh. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Nasa ipil-ipil. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Yan.
Ano po dito? Kilid.
Yan. Haba ng galamay niya mga kabusing. Oh.
Pero maliit pa, alanganin. Hindi lang muna natin kunin, mga kabusing. Okay. Hanap pa tayo dito. Hello, mga kabusing. May nakita tayo dito. Dito lang sa ano, yung mga kugon, mga kabusing. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Focus natin. Ayun, mga kabusing. Okay na to, mga kabusing. Oh. TM size na siya. Black Panther pa. Gandang gagamba. Kunin natin. Hello, mga kabusing. Pauwi na kami, mga kabusing. Kasi ano na ngayon? Alas 12:20 na, mga kabusing. Nandito pa kami sa spot. Pauwi na kami, mga kabusing. May nakuha na kami. Okay, okay na to. May pang-upload na tayo. Maraming salamat sa mga nanonood, mga kabusing. Sana suportaan nyo yung channel natin para maabot natin yung 1,000 subscriber, mga kabusing. Sana maabot natin. Okay. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin, mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin, mga kabusing. At sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat sa inyo, mga kabusing. Maraming maraming salamat. Okay, hanggang dito na lang, mga kabusing.